Kung naghahanap ka ng cafe na ang ambience ay para ka ding nasa bahay at nagsaserve ng mga affordable foods, meron akong tuturo sa inyo. Konting kwento lang din tungkol sa cafe na to, nag-start sila as home business ng mga cakes and pastries. At nalaman natin na nagtapos pala ng culinary ang owner nito at nagkaroon din ng background sa pastry and baking sa London. Yung husband naman niya ay dating cook sa Middle East at dahil sa mga experience nila ay naisipan nilang magtayo ng cafe. Mga ate at kuya, dito nga pala yan sa Casa Angeline na located sa Alido, Malolos Heights, Malolos, Bulacan. Itong pwesto nila ay residential home na kinonvert din nila sa cafe. At para din magka-idea kayo, ito yung mga sinaserve nila dito. Bukod nga pala dyan ay nagko-customize din sila ng mga cakes and pastries at open din sila for bulk order. Napakasimple nung cafe nila, ang presko at para ka lang din talagang nasa bahay. Nasubukan ko yung beef nachos nila, cheesy bacon fries, carbonara, baked penne, chicksilog, at nagsaserve din sila ng hot coffee dito. Meron din silang strawberry fruit soda, Biscoff latte, green apple Yakult, at itong isa sa pinaka nagustuhan ko, itong tiger sugar boba nila. Sa mga pastries naman, na-try ko yung yema cake, ang sarap, seryoso. Ang lambot ng tinapay at ang bango at ang sarap din ng custard na nakalagay dito. Yung dream cake naman nila, ang crunchy nung nakatoppings na dark chocolate sa ibabaw. Masarap din to, promise. Meron din silang Biscoff cheesecake dito, sliced carrot cake and brownies. At isa talaga sa siguradong babalikan ko din dito ay itong kanilang assorted cream puff and brownies. Kapag gusto nyo subukan dito, open sila ng 1 p.m. to 10 p.m. araw-araw, pero sarado sila every Saturday. O paano mga ate at kuya? Kain tayo!